Magandang gabi mga kakarwash, mga kabendot, mga ka-DIY. So ayan. So wala akong magawa ngayon, so naisipan ko mag-harvest. So ito ay simula kahapon ng umaga, tapos ngayong maghapon uli hanggang gabi. So almost 2 days income. So ito po ay katas ng maulan. Tag-ulan po kasi. Katas ng maulan. So kagandahan po, almost 2 days. So 1,000, 2,000, tapos ito ay may 270, 300, 340 kasama yung coins. Ito ay 200. Tapos may maiitim na 165. So total 2,705 sa loob ng dalawang araw. So sulit na sulit po. So kagandahan nga po, maulan. Talagang napakarami nagkakarwash. So, medyo nakakaba din kasi halos minsan halos walang tigil. Baka mamaya bumigay ang motor. Pero hindi naman. So itong may itim po, 165. Wala pong tapon yan. Iniipon po yan. Yan. Ang dami ko ng maitim. Yung iba niya nadala ko na sa bangko. So madami na po tayo nadala niya sa bangko. Kaya hindi po yan tapon. Kahit po may itim, hindi po yan nalulugi. Wala pong tapon yan. Yan ay napapalitan po sa bangko. Yun po ang kagandahan. So, yan po. Sulit na sulit po sa car wash. Fully automatic. Wala kang gagawin. Pababayaan mo na siya kumikita. Kumita ng 2,000 plus. Mahigit, almost 3K. Sa loob ng halos dalawang araw. Sulit na sulit. Oo. Sana ganun din po yung inyong kita, mga kakarwash, mga kabed at mga ka-DIY. So, salamat po. Please like, subscribe, and click the bell. Thank you.